Ito na yung last na seedling ko ng kamote. Ayan. Madali lang po magpatubo. Ibabad sa tubig o kaya para magkaroon ng ganito o kaya ibalot sa plastic. Tapos, magkakaganito po kagad. O kaya, itanim po sa ganito. At saka sa plastic bottle. Yan o. Ito na yung last, pinaka-last na seedling. Pero bago ko ibaon